Meron ako bibigay talaga seryoso. Regalo for four wheels.
Ba yun? Maganda talaga?
Oo, ang ganda!
Oo.
Alam mo ba?
Bagay na bagay sa'yo yun.
Ha?
Alam mo kung ano maganda doon?
Ano?
Customize sa'yo.
O, di ba? Bongga! Oy!
JJ!
Ayun si... Ah!
Sorry I'm late. Gumastos ako ng million-million para dito. Kailangan mo isuot ang mga binili kong bagong damit sa Pulgoso.
Ay, bakit?
Dahil ikaw ang baby ng mga lalaki dito. Kailangan ikaw ang baby ituring ngayon.
Hey!
Para dito yung gloves na yan. Para, para kapag nabibisit na ako sa pagmumukha mo, pwede na kita sampalin. Hugasan niyo. Hugasan niyo!
No!
Yeah! Ano ba ako?
Dirty yan, pre!
Kadiri ka?
Ah, ayaw.
Pamangkin? Hello mga kamag-anak kong ami piso. Mga maaasim sila, kaya hindi ko sila masyadong dinidikitan. Yeah.
One, two, three!
Te, si JJ! Alam mo ba nagtatampo sa'yo? Kasi hindi mo daw siya inaasikaso, di mo man lang siya mabigyan ng ano, ganito, ganyan.
Oo, wala man ng pera, walang ano.
Oo, nandun.
Ay, may school nga pala siya.
Oo.
Ay, oo nga pala.
Oo, ate na naman yun eh.
Napaka Nakaloka. Ay, tara dito, horsey.
Ayun oh, nagtatampo oh. Oh, nagtatabog pa.
Ay, po! Natabog ka?
Pina daw siya, pre.
Papas ko na eh. Wala ka pa rin
Magpapasok
Namumula yung ano, namumula
ano sa akin.
Magpapasko na, bakit puro polka dots mukha mo?
yung nala.
Ay, ba't charot lang. Bakit ka, ano, papasok ka ba?
Papas ko na.
Ay, may school ka ba?
Oo, sayang ba? Bait-bait mo. Ako, lagi mo ako inaasar.
Wala na, pre. Nagtampo na sa'yo.
Maglalayas daw siya.
Oo, papasok na ako school. Nueva Ecija pa to, papunta ako Manila. Ang haba ng biyahe.
Ano? Oo nga
Tatampo ka?
Wala man
naman, oo nga naman.
Eh, mo na lang, hayaan mo na magtampo, hayaan mo na
lang, wala man binibigay.
Ay, kaya ako na lang, itatampo ka.
magtampo. Ano ganyan talaga yun? Oh, tingnan mo.
Oh?
Kasi, lahat daw may regalo, siya lang wala.
Lahat? Oo.
Oo.
Di ba ganito yan, Jay? Nagtatampo ka kasi agad eh.
Dumi, gumapasok ka pala, dumi ang damit mo.
Teka lang!
Ang ingay mo! Ang ingay eh.
Ano?
Asarin mo pa ako.
Hindi, kasi nga, syempre, pag favorite, malalaki regalo pag Pasko.
Oo nga. Parang tagyawat mo.
Oo.
Ay, nalala ako, seryoso. Gusto mo makita regalo mo.
Ay, may regalo naman
Ano yun?
Yay!
pre.
Pag mga ganyan, dapat nagbibihis ako ng mga elegante.
Baka trip yan.
Pag mga ganitong regalo, dapat na nga pinaghahandaan yung mga ano, mga ganitong regalo.
Yes.
Hindi mo kasi pa natatanong kung ano regalo sa'yo eh.
Ano ba yun?
Four wheels.
Ay.
Nako, ano naman.
Baka, laro, baka laruan yan, baka laruan.
Talaga!
Ayoko niyan, baka laruan yan eh.
Ayaw mo, Jay?
Alam ko na yan.
Alam ko, alam ko favorite mong ano, sasakyan. Jeep, di ba?
Ano? Hmm, ano kaya ah?
Ah!
Lumalabas si Nana, oh.
Gusto mo, ayaw mo?
Gusto.
Okay. Hindi totoo, Jay.
Parang ayaw.
Kasi syempre, sa buong taon, ikaw lang inaasar ko, nauutusan ko, na pag na pag-iinitan ko lagi.
Ah. Eh?
Yan. Kaya siguro na-stress ka, kaya dumadami lahat. Wala pa.
Wala pa!
Ano ba ba?
Kaya dumadami lahat ng ano, ng bakoks mo.
Ayun.
Ano ba? Ayun na naman eh, inaasar mo na naman ate.
Eh kasi nga, Jay, ayaw mo ba? Meron ako bibigay talaga seryoso. Regalo four wheels.
Umaandar.
Wala, naiyak na yung tagyawat niya.
Oo nga, seryoso. Isa yung four wheels.
Wala, naiyak na siya.
Oo.
Oo. Nakita nga nila ako nung bin- nilalabas ko sa ano sa
Pero hulugan.
Hala.
kasa eh.
Eh?
Pero hulugan 5-6 ka magbabayad.
Ang kulit mo! Arabo!
Baby, mag-rest ka muna.
Manahimik ka na!
Mag-rest ka na! Sige na!
Totoo?
Totoo. Kaya yan nakakaasar kasi naiingit siya nung nilabas ko yung sasakyan.
Nakita niya?
Oo, wala wala.
Oo.
May kotse ako!
Oh my God, chika! Talo ka, talo ka, talo ka!
Kasi, wait lang! Kasi ang gusto ko, mayabang ka sa mga kaklase mo.
Eh,
Ah, oo, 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 oo.
Pag papasok ka, ganun ka papasok, may four wheels.
ano angas, four wheels.
Eh, ball!
Payable! Hindi, sa totoo, sa totoo lang, bago ka kasi, alam ko may pasok ka sa school mo, darating na yung four wheels dito. Eh,
Ngayon, ngayon.
Oo!
Nakalaw.
papasok ka sa school mo, naka four wheels.
Uy, angas mo.
Totoo?
Oo!
Hindi kayo mamasahe.
Ganun, na, ganun ka kalakas sa akin.
Oo.
Nasaan yung susi? May susi
Ah,
Ay, mamasahe.
ka?
wait lang, wait lang. Mabibis na nga kasi importante yung vlog na to.
Ah, kailangan na.
Ano? Jeep para kay JJ.
Natuwa.
Sabay kayo!
Wait, ipapa-edit, ipapa-edit ko to sa editor natin. Nalagyan ng picture ng ano, ng jeep yung ano, yung video na to.
Eh.
Eh!
Ganon. Para talaga surprise. Ah, yes!
May jeep na ako!
Kailangan magbibihis lang ako.
Yay!
Bago ko ibigay, kailangan ko muna magbihis kasi importante to.
Oo, kailangan maging elegante ng ating
Oo.
May jeep na ako! Maganda talaga?
Oo, ang ganda!
Oo.
Alam mo ba?
Bagay na bagay sa'yo yun.
Ha?
Alam mo kung ano maganda doon?
Ano?
Customize na yun. Oh, diba?
Swerte mo nga eh, meron ka rin eh.
Jay, mas makikita sa'yo yun!
Oo.
Puti, naiyak parang naiyak-iyak nga ngayon.
Oo! Oy, pamilya ka!
Huwag niyo asarin, inaasar niyo ako.
Kaya
Huwag niyo Ah, kasi,
Natatouch ka? Natatouch ka?
Ano?
hindi kasi kaya na talaga ako nagkaroon ng ganong regalo.
Ano? Oh.
Ah.
Oy!
JJ?
Oo nga.
Ay!
Sorry, I'm late.
Ayan na!
Pwede kayo mag-picture kung gusto nyo.
Ay! Ano na? Tumayo ka na!
Gusto mo ba makita yung bago mong jeep?
Bilisan mo na!
Ha? Oo.
Four wheels na yan, Jay!
Gumastos ako ng, gumastos ako ng million-million para dito.
Busog mo, Jay!
Ang ingay mo. Ngayon lang nakakita ng ano, New Year na ba? Ba't ang daming dance? Ano na dito, JJ?
Eh!
Papakita ko sa'yo kung ano yung binili kong bagong jeep para sa'yo.
Jay, Jay, proud excited. Gusto mo!
Eh!
Jay!
Ay, bago ko ilabas, kailangan masunod mo muna yung mga gusto ko.
Tara na! Ano?
Kailangan mo isuot ang mga binili kong bagong damit sa'yo, Pulgoso.
Ay!
May bagong damit pa?
Saan ang bagong damit?
Oo, Pulgoso, manahimik ka!
Ano yun?
Pulgoso, di mo talaga si Pulgoso?
Ayan na, ayan na, ayan, ayan, ayan.
Anong damit? Ano yan?
Ayan ang damit.
Ba't pink?
Ayan.
Dahil ikaw ang baby ng mga lalaki dito, kailangan ikaw ang baby ituring ngayon.
Yay!
Hindi.
Ayaw mo, hindi ka makakakuha ng sasakyan.
Hindi.
Kung hindi mo yung susuot, hindi tayo bibigyan ng sasakyan. Karwahe ang bibigay ko sa'yo.
Ay, hindi. Sige na. Ay, sasakyan na lang.
Gusto mo?
Sasakyan na lang. Oh.
Nandito na ang kalesa.
Sabi ko yun.
Apat yung pako. Hindi apat gulong.
Ito na, ito na, ito na.
Isuot mo na. Ay, ba't parang sagwap?
Ang pangit.
Eh, sabi mo suotin ko eh.
Bakit hindi ka na mukhang baby?
Parang daga eh.
Takpan mo na lang yung mukha mo.
Kamukha mo si Dodi?
Sige, Lodi.
Ang daming umbok-umbok?
Eh, huwag mo na pansinin yan.
Kaya, para dito yung gloves na yan. Para, alam mo
Para hindi
Para sa
yun?
ma-dirty yan.
Para kapag nabibisit na ako sa pagmumukha mo, pwede na kita sampalin.
Eh!
Hugasan niyo. Hugasan niyo!
Lo! Ano
Ah! Kadiri. Ito tali ko.
Ano arte niya ate?
Ano? Sino maarte?
Ah, siya siya.
Sabi ko sa'yo, ako
Okay. Tama yan.
Arte mo.
nagsususahan mo ng sasakyan.
Tama yan. Ituro mo lagi sa kanya kahit ako yung mali.
Oo.
Ang
Oo, ganun.
Isubo mo na.
galing mo ngayon, ah.
Te, ang laki.
Sige na, ano, subo mo na. Saka kasi, ba? Ano ba yan? Ang dumi ah.
Ah?
Dirty, ah.
Nag-toothbrush ka. Nagsipilyo ka ba?
Nakalimutan ko.
Oo nga, parang yung malunggay na nakita ko kahapon pa yun eh.
Hindi oh.
Hindi ba?
Te, asan na yung kotse, te?
Bilisan mo, naiinitan ako. Bibigay ko lang sa'yo kapag naisubo mo ang yung ano, chupon. Pasok mo, ipasok mo!
Dinilaan
Ay, ito, ipasok mo, kaya mo yan! Alam mo na kung ano ginagawa mo sa mga babae. Pasok mo, bilisan mo!
Te!
Bilisan mo na! Yan, ayan, ayan, ganyan ginagawa mo sa mga babaeng nakikita ko sa eskwela mo.
Jay! Dinilaan niya ni Baubau.
Oo. Pareha sa aking aso.
Te!
Tara na, gusto mo makita ang iyong jeep?
Oo, oo. Gusto ko talaga.
Saan ka na? Pakita ko sa'yo, tara dito.
Tara na.
Hinawakan mo ako?
Ayan na.
Hindi, siya yun. Nasa loob. Siya yun eh.
Ngayon, ang kapal naman kamukhawakan ako.
Ano?
Picturean mo ako. Ano na, Jay, bilisan mo na.
Yeah!
Hawakan mo ako.
Dirty yan, pre!
Kadiri ka?
Ah, ayaw mo? Ayaw eh.
Oo, tara na. Let's go na, aking pamangkin. Ay, andito, nandito pala yung mga ano,
Lala- lalabas tayo.
Audience.
kamag-anak ko.
Uy! Hello po.
Hello, mga kamag-anak kong ami piso. Mo. Ready ka na ba?
Ready ka na, Jay?
Oo.
Sara mo ila. Ano yung pagmumukha? Wait lang. Sara mo, sara mo, sara mo. Ayan.
Isa lang mo.
Sa- Sara, sara niyo, sara niyo. Sara niyo, hindi pa ako makita.
Ay! Oo!
Ayan.
Okay.
Nasaan ang G? Wala akong makita!
Kawawa, kawawa. Kawawa, kawawa.
Sa...
Bakit ang dilim? Ay, kaya pala, nakashade pala ako.
Uy! Kawawa, kawawa, muntog, muntog. Eh, saan na ba tayo, te?
Eto ang... Diretso mo lang. Pasok mo dito, bilis.
Saan?
Hello?
Saan ba, te? Ah, oo. Parang ano? Parang ganda dito ah.
Saka, Henry.
Ayan.
Henry, wag mo niloloko ang iyong kapatid. Papak Sinasabi ko sa'yo, hindi niya, hindi mo masasakyan ang bago niyang jeep.
Tara na. Ang likot mo.
Dito mo na. Pakita mo ang jeep.
Eh, dito naman talaga yun.
Oh, Dito, pakita mo ang jeep.
Ayun.
Dito, dito.
Wow, wow. Sakay mo kami dyan.
Kailangan may biro lang bago niyang jeep. JJ, tara dito. Tara dito. Kailangan na. Bumili kayo, ha? One.
One.
Two. Kayo mga bata, bumi... Ba't ami kayong piso lahat?
Okay, okay.
Pero, bakit may mga bata? Mga nanonood. Bakit kayo nanonood? Pakita mo!
Eh, nasa na ba?
Ha?
Game.
Pakita mo.
Game.
Tumitili ba kayo?
One.
Ano? Ha? Close the door! Ano ba yung mga batang iyon?
Saan na, te? Te!
Bakit nandito yung mga kamag-anak kong maasim? My God! I hate kamag-anak. Anyway, pakita mo ang... <laughs> Ipakita mo ang bagong jeep ng aking pamangkin.
Ayan, ayan, ayan.
One!
Two.
Two.
Bilang!
Oh.
One.
One, two, three.
Three. Go!
Ayun na!
Oh! Paandarin mo na.
Gumastos ako ng ilang magkano dito. Sobrang laki ng ginastos ko para sa iyong jeep.
Asuse, asuse.
Kailangan, kailangan ibigay yung su, ibigay yung su. Nasaan yung su? Ay, ayun na.
Well, oh.
Ay, real time, big time. Oh my God. Ay!
Wow!
Ipakita mo kung gaano kaganda ang ano, ang kanyang, ang kanyang susi. Miss you, baby.
Miss you, baby!
Oh, alam mo.
Te! Miss you, baby!
Hindi na padaanin yung tricycle. Diyos ko. Tumingin ka dito. Ay, dito tumingin. Ano naloka? Hindi niya ako kilala.
Te!
Ha? Ano?
Jeep?
Jeep. Ito yung jeep na to, Jay.
Oh, Jeep!
Para kapag pa- meron ka ng pamasok, meron ka pang trabaho.
Oo nga.
Ha?
Nasaan yung good morning? Ito good morning towel mo, ha? Sige, ngayon papasok ka dito. Pumunta ka dito sa driver's seat. Alam mo kung bakit miss you, baby?
Bakit?
Nandito ako yung nililigawan. Nasaan ka na, Bebo? Ah! Ayan ang iyong nililigawan. Diyan kayo bubuo ng bago niyong pamilya. Oh my God. Ikaw ang magdadrive, siya ang kukuha ng barya.
Pangarap buhay natin ah.
Kaya niya yan.
Makabuhayan ka.
Sumakay kayo sa bagong sasakyan ng aking pamangkin. Eh, Bilisan niyo.
Naiiyak ako!
Bilisan niyo.
Pinapawisan yung towel, yung towel.
Shut up! Nakasali dito!
Makabuhay showcase.
Wait lang. Pumasok kayo dito, bilis! Kailangan natin suportahan ang mga bagong trabaho ng aking pamangkin.
Ay, oo, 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 oo.
Jay, nasaan ka?
Sige, sakay.
Ah, sige, dito lang ako sa labas. Sasabit ako. JJ! Mabilis, iabot niyo yung bayad kay JJ. Pagkatapos kayo kung ano yung magiging trabaho mo.
Manong! Sa kanto lang!
Anong
Ano dito ako? Te, ano ba to?
Ha?
Ano to?
Ano mo nun? Miss you, baby nga eh. Meron ka ng trabaho, meron ka pumasok sa school.
Marami ka mas marami ka pasero.
Di ba sabi ko sa'yo, papasikatin kita pag pumapasok ka ng school? Ayaw mo ba nun?
Oo, sikat talaga ako. Una estudyanteng chuper.
Thank you, thank you ka na lang. Mag-thank you ka na lang.
Thank you ka.
Alam mo ba kung magkano ito?
Magkano?
Hindi ko bibigay sa'yo.
Bakit?
Ha?
Oh, te, ano to? Ba't naka-jeep ako?
Ayaw mo. Ano ka- Sabi ko jeep, di ba?
Oo.
Four
Four wheels.
Akala ko yung jeep na ano eh. Jeep na pamasada pala to.
Jay!
Sabi ko sa'yo, naka-customize na oh.
Jay!
Oh, di ba may ilaw na?
Makailaw na.
Di ba sabi ko sa'yo, kailangan mo ng magandang future?
Oo.
Trabaho ka na!
Ayun oh.
Te, ba?
Maganda ROI niyan.
Ano kumikita ka?
Hi!
Habang nag nag- nag-aaral, kumikita ka?
Oo!
Ayaw mo ba na kumikita habang nag-aaral? Bukas na bukas din!
Oo, di ba?
Ngayon na ngayon mismo, papasok ka sa school na naka-jeep.
Oh, di ba?
Eh.
Oo nga, ma- mamamasada na ako.
Kasi pagdating mo doon, late ka na. <laughs> Dahil sumakay.
Te, ano ba naman to?
Ah, at kami ang iyong unang sakay.
Mm, eh.
Yeah! Buena mano.
At lahat, at lahat kami magwa 1, 2, 3.
Yes!
Yes!
Buena mano.
Kailangan libre dahil ako bumili ng, eh, ng, <laughs> dahil ako bumili ng jeep. Ba, Di ko alam ba't ako naka ang init.
Sa pawis na ako.
Giselia ko, pun- punong-puno na ng pawis. Anyway, JJ, paandarin mo na ang bagong four wheels
Te.
Oh, tara na, tara, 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 tara.
mo. Paandarin mo na. Sige na, sige na.
Ayan na!
Ayan na!
Go, JJ!
Te.
Ito na ang impyerno mo!
Tara na, JJ.
Grabe to. Hindi na ako, hindi na ako nag-OJT.
Ano ko, JJ?
Ito na pala yun.
Oo. Gusto mo na practice?
Te.
Tara, mag-abot tayo ng mga bayan.
Isipin mo na lang ano. Bayad, bayad!
Ay,
Oh my God!
Te.
Ay, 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 ay.
Ako yung Wait lang! Meron na tayong super, may konduktor pa. O, diba?
Ito, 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 bayad, bayad.
Ganyan ako kabuting ate.
part, partner in crime, ha?
Bayad, bayad, bayad.
Bawal bawal na bayad.
Te, ito na pala yung sinasabi mo dati.
Ano, ano?
Oo, game, tara na.
Yung bayad.
Hayaan mo nakikita na
Ay, oo.
Ano na yan?
tayo.
Lima na yan, lima yan, lima.
Bagong ano, bagong relasyon natin, kikita na tayo. Oh, miss you, baby.
Lima yan, lima.
Sige na.
TV.
Nasaan ang sukli?
Pakibilisan.
Change na po.
Anong keep the change? Ay!
Pa- Papasok tayo ngayon na school niya.
Ay, sukli, pare!
Oh, di ba? Naka-ready ka na, ha?
Diyos ko, unang sukli!
Malaki ka na agad, ha?
Dos?
Diyos ko, crocodile ka agad ah!
Bakit?
Buhaya!
Bakit?
100 binayad ko sa islang sukli!
Kanto lang, uy, kanto lang.
Kanto lang!
Kanto lang kami.
Te, di nga marunong nito eh.
Bakit ka nagmamantika? Kinakabahan ka ba?
Oo.
Ah, oh my God! Tama-tama! <laughs> oh my God! Lahat kami magwa 1, 2, 3. So practicein natin ang 1, 2, 3 para alam niya kung paano malugi sa ano sa jeep.
Yes. Yes.
Okay?
Paano?
1, 2, 3!
Two.
Ah!
No!
Ah,
Uy!
Bye, Queen Money.
Hello, mga amoy piso.
Ay, kamukha mo, Bi.
Mga pamangkin kong amoy piso.
Hindi mo na mapapatay ka.
Paalam.
Iuwi mo na yan!
Bye-bye.
Uy!
Ang hirap mag rich tita. Isipin mo, nagbigay na ako ng regalo pero hindi niya na-appreciate.